Ano ba yan? Tagal pa ba yan?
Sorry, Ma. I have to go.
Anak, si Steven ba yun?
Yeah, Ma. Bye!
Ay, anak, teka.
Ano, nakahingi ka ng pera?
Hindi pa.
Ba't hindi pa? Eh, kailangan na nga natin eh. Baka ma-short tayo ngayon.
Tatry ko bukas. Uy, Ma, thank you nga pala. Kuhang-kuha mo talaga mga fave ko.
<laughs> Oo naman, syempre. Basta para sa'yo.
Ay, Ma, hingi po sana ako. Meron kasi kaming special project next month.
Di ba kakapadala ko pa lang?
Sige na, Ma. Last na naman to. Di ba, graduating na baby girl mo? Please. Mama, miss you.
Sige na nga. Sige, mag-extra ako next week, ha? Papadala ko na lang.
Thank you, Mama. The best ka talaga. Ma! Naisip ko na. Thank you! Mama! Miss you! Ma! Tingnan mo yung new dress ko. Bagay, di ba?
Pretty.
Ma, padala ka na nga ulit ng pera. Kailangan ko na kasi. Ubos na yung allowance ko.
Ano eh, wala pa akong sahod. Bali sa next month pa. Alam mo ba, ang bait-bait nun. Kaya lang medyo mahigpit. Kasi kagabi, ang dami niyang dalang pagkain.
Uy, babe, ano na?
<laughs>
Sino ba yan? Tagal pa ba yan?
Sorry, Ma. I have to go.
Anak, si Steven ba yun?
Yeah, Ma. Bye!
Ay, anak, teka. Anak.
Ano, nakahingi ka ng pera?
Hindi pa.
Ba't hindi pa? Eh, kailangan na nga natin eh. Baka ma-short tayo ngayon.
Tatry ko bukas. Ma, I need money pala. Ma, pwede ba magpadala ka na ulit? I need to buy some things kasi. Ma! Cum laude ako! Excited na kami sa pag-uwi mo sa graduation ko. Mama! I miss you!
Star! Wala ba tayong tanghalian?
Sorry, Ma. I haven't prepared pa kasi. Ma? Gusto mo bili muna tayong bigas?
Hilong-hilo na ako sa gutom. Bakit kasi hindi kayo nagsaing? At teka, ano bang ginagawa natin dito? Eh, sarado pa to ah. Si ano to ah? Si ano, si Sam? Sam?
Ay! Ano ako dito? Ma, I will explain po. Actually, eto po, etong nakikita niyo, Ma. Special project ko po ito. Surprise!
Ah, charan!
Ay, Ma, hingi po sana ako. Meron kasi kaming special project next month. Ma, I need money pala.
Ah, congrats anak ah. I'm so proud of you.
You.
Ikaw din siyempre.
Diba? Sabi ko naman sa'yo, Ma. Uwi mo na to.
Mga anak, salamat ah. Pinaiyak niyo pa ako.
Mama. Miss you!
Oh! <laughs> I love you. I love you, love you.